Ngayon sa video namang ito ay pagtitibayin natin ang ating pananampalataya sa kaligtasang ito na ating tinanggap. At nais ko po na tanggalin ang anumang pag-aalinlangan na mayroon tayo sa Ebanghelyo ng biyaya ng Diyos. Dahil talagang dumarating tayo minsan sa pag-aalinlangan, lalo na kung bata pa tayo sa ating pananampalataya. At lalo na kung may mga pastor na magsasabi sa iyo na maaaring mawala ang iyong kaligtasan. Pero gaya nga ng sinabi natin kanina, ipayapa mo ang iyong kaisipan dahil kung ikaw ay tunay na nanampalataya na sa Panginoong Hesus, ikaw ay ligtas na magpakailanman. Ito ang katotohanang itinuturo ng Biblia na mismong ang Panginoong Hesus ang siyang nagsabi at ito ay nakapagbibigay sa atin ng kapayapaan sa buhay na ito. Kaya't napakahalagang mapakinggan natin ito dahil ayaw ng Panginoon na mabuhay tayo sa takot. Nais niya na mabuhay tayo na may kapayapaan. At naniniwala din po ako na kapag tayo ay mayroong assurance sa ating kaligtasan, mas makakapaglingkod tayo ng maayos sa Diyos at mas mamahalin pa natin siya. At hinding-hindi na tayo babalik sa dating makasalanang pagkatao dahil nauunawaan natin ang biyayang ating tinanggap mula sa Panginoong Hesus. Narito ang isang katotohanan sa Biblia kung bakit hindi nawawala ang ating kaligtasan. Ito ay dahil ang kaligtasan ay isang beses lang ibinibigay sa mga tunay na sumasampalataya at binigyan ng Diyos ng assurance ang mga ito na hindi na mawawala ang kanilang kaligtasan. Ito po ay mababasa natin sa Juan chapter ten verse twenty-seven to twenty-nine. Dito ay lalaliman natin ang pag-aaral upang mas ma-appreciate po natin ang katotohanan ito kung bakit hindi nawawala ang ating kaligtasan. Basahin po muna natin yung verse twenty-seven at ito ang sabi ng Panginoong Hesus. Nakikinig sa akin ang aking mga tupa, kilala ko sila at sumusunod sila sa akin. Base sa konteksto ng binasa natin, ang tupa na tinutukoy ng Panginoong Hesus ay ang lahat ng tao na naniniwala sa Kanya, Hudyo man o mga Hentil. Kung babasahin po natin yung verse twenty-five and twenty-six. In short, ang mga tupa ay mga believer. Sila yung mga tunay na naniwala at sumasampalataya sa Kanya. Bakit mayroon bang hindi naniniwala at peking mananampalataya? Meron po, dahil ayon sa Panginoong Hesus, kilala niya kung sino ang mga tupa o yung mga tunay na sumasampalataya. Kilala niya yung hindi tupa at yung nagpapanggap lang na tupa. Bakit? Kasi ang totoong tupa ayon sa Panginoong Hesus, nakikinig sa Kanya at kilala ng mga tupa ang tinig ng kanilang pastol at sumusunod sila sa Kanya. Pero maaaring may magsabi, o so kailangang sumunod para maging isang tupa? Hindi po, dahil ayon sa Panginoong Hesus, dapat nauna muna yung identity. So paano ito naging posible? Ito ay dahil sa paunang kaalaman ng Diyos. Sa English ay foreknowledge of God at sa original Greek text naman, ito ay tinatawag na prognosis. Meaning, sa point of view ng Diyos, alam na niya kung sino-sino ang kabilang sa kanyang tupa. Mula sa walang hanggan ay nakita na niya kung sino ang mga tunay na sasampalataya sa kanyang anak. Hindi iyon imposible sa Diyos dahil ang Diyos ay omniscient, meaning alam niya ang lahat. Nakita na niya ang simula at ang katapusan ng mundo dahil hindi siya sakop ng oras at siya ay nabubuhay sa walang hanggan. Kilala ka na ng Diyos noon pa man at alam niya kung ikaw ay kanyang tupa. Katunayan, bago sinabi ng Panginoong Hesus ang verse twenty-seven, ito ang sinabi niya sa verse twenty-six.
Ngunit ayaw niyong maniwala sa akin. Ang mga kausap ng Panginoong Hesus dito ay mga Hudyo na nasa templo. Bakit ayaw nilang maniwala? Ito ang sabi ng Panginoon, dahil hindi kayo kabilang sa aking mga tupa. So malinaw na alam ng Panginoong Hesus kung sino-sino ang kanya. In short, hindi pwedeng i-define ng mga ginagawa mo kung sino ka talaga. Sa halip, kung sino ka talaga, yun ang magdedetermine ng iyong mga gagawin. Hindi katulad ng mundong ito. Dito, dinedefine tayo sa ating mga nagagawa. Na kesyo kapag nakapagsinungaling ka, isa ka ng sinungaling. At kapag nagnakaw ka, isa ka ng magnanakaw. Hinuhusgahan na agad ang buong pagkatao natin dahil sa isang pagkakamaling nagagawa without knowing the root cause, bakit nagkakasala ang tao. Hindi po ganyan ang tinuturo ng Bible. Ang turo ng Biblia, we have our true identity in Christ. Tayo ay mga anak na ng Diyos dahil sa pananampalataya natin kay Kristo. Ayon sa Galatians chapter three verse twenty-six. So sino ka ba talaga? Ikaw ay tupa ng Panginoong Hesus. Hindi ka naniwala para maging tupa ng Diyos. Sa paningin ng Diyos, tupa ka na noon pa man. Nawala ka lang at hinanap ka ng mabuting pastol. Akala mo lang dati hindi ka tupa kasi nangitim ka sa kasalanan. Pinaniwala ka lang ng dyablo na hindi ka tupa ng Diyos. Pero nang marinig mo ang tinig ng mabuting pastol, nakilala mo agad ito. Nang marinig mo ang totoong gospel, kilala mo na agad kaya ka naniwala at sumunod. Hindi ka sumusunod para maging tupa dahil kung papaanong natural sa isang tupa ang pagsunod sa kanyang pastol, natural din sa mga tupa ng Panginoong Hesus ang pagsunod. Likewise, hindi ka gumagawa para maging Kristiyano. Kristiyano ka kaya ka gumagawa ng mabuti. Natural ito sa totoong Kristiyano. Hindi mo kailangan pumasok sa church para masabing isa kang Kristiyano. Bakit? Meron bang nasa loob ng church pero hindi totoong Kristiyano? Meron po. Yung iba sumasama lang, yung iba dahil lang sa kaibigan, at yung iba naman ay dahil pinilit lang ng magulang. Pero sa kaloob-looban ng iyong puso, alam mo kung ano talaga ang iyong paniniwala. Ang sabi nga ng Panginoon sa Second Timothy chapter two verse nineteen, ngunit matibay ang pundasyong itinatag ng Diyos at dooy nakatatak. Nakikilala ng Panginoon kung sino-sino ang tunay na Kanya. Yung word na nakikilala ay mula sa Greek word na ginosko, meaning relational knowledge. So papaano nangyari yon? Na noon pa man, may relasyon na sa iyo ang Diyos. Ito nga ay dahil sa kanyang foreknowledge o yung prognosis. Ibig sabihin, mayroong relasyon, hindi lang basta kakilala. Kaya nga bago ka pa isilang sa mundo, kilala ka na ng Diyos. Bago pa likhain ang mundo, alam na niya kung ikaw ba ay tatanggap sa Panginoong Hesus. Alam niya na noon pa man kung ikaw ba ay mayroong personal na relasyon sa Kanya. So bottom line is the personal relationship with God. At kung ano ba yung paniniwala mo sa tinapos na gawa ng Panginoong Hesus sa krus ng Kalbaryo. Alam ng Diyos kung sino ang tunay na tupa. Kilala niya kung sino ang tunay na sumasampalataya.